I have another question to you. <laughs> What do you think, or what is your opinion in about to know English or to speak English to go to one event like the Miss Universe?
I think it is fundamental to know a language that is going to break barriers when you speak to someone from a different country. So it is very important to be able to communicate and show people that you have a message to give to the world. So as a representative of my country, I not only speak Spanish, but I have to know English and able to make someone know what I'm talking about and communicate to them about how wonderful is my country.
Stephany Abasali, Miss Venezuela, y esta semana ella visitó las oficinas de Miss Universo en la Ciudad de México y vemos este recuento por Alex Padrón con maquillaje de César Mushi y cabello de Rey Sandoval. Stephany en verdad luces espectacular.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At meron po tayong uh, crown alert mga kapolitika dito sa Miss Universe twenty twenty-five na ganapin sa bansang uh, Thailand. Dahil uh, I believe na meron po tayong nalaktawan dito sa mga kaganapan sa uh, paparating na Miss Universe dahil ngayon pa lang ay meron na pong uh, na-tour dito sa headquarters ng uh, Miss Universe sa Mexico. So ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At dahil nga doon sa controversial na uh, patour ni uh, Raul at itong mga C E O ng Miss Universe Organization last year kay Denmark, ngayon ay meron na pong senyales mga kapolitika at uh, maliwanag na sa sikat ng araw kung sino talaga ang ipapanalo ng Miss Universe twenty twenty-five dahil doon sa ating mga naunang video na mention natin si Thailand. Pero sabi natin na uh, fifty-fifty at hindi pa sigurado yon dahil wala pa tayong nakikitang progress aside dito sa pag-crown sa kanya. So at least is makikita natin siya na nakipag-meet na siya sa mga C E O at yung mga uh, head na itour na rin siya dito sa mga headquarters. So ngayon ay April pa pala ay meron ng uh, tapos na ang boxing dahil itong si Miss Venezuela, si Stephany Abasali ay uh, na-tour na ng uh, C E O ng Miss Universe dito sa kanilang headquarters sa Mexico. So napanood nyo po yan sa video mga kapolitika at in fairness naman dito sa pambato ng Venezuela ay uh, sobrang ganda rin naman kung uh, pag-uusapan at nakapagsalita rin siya ng Ingles. So ito yung ating sinasabi na baka uh, ako ay eighty percent sure na meron ng winner sa Miss Universe twenty twenty-five. At ang sabi ng iba ay uh, runner-up na lang daw yung, yung pinaglalabanan dito sa Miss Universe. So sinabi natin na ang Thailand sigurado yung papasok sa top five at itong Mexico. So uh, we believe na baka dalawa na lang, hindi tayo sigurado pero baka dalawa na lang talaga ang pinaglalabanan dito sa top five ng Miss Universe. So parang nakaka-disappoint mga kapolitika kung ganito pa rin yung uh, kanilang kalakaran. At uh, even nga yung mga ano mga Latinos ay nabulabog rin sila kasi ang sabi nila smells like crown daw para dito kay Venezuela. At meron ring uh, mga Latinos kasi yung mga Latinos ay parang mga Asian din yan na nag-aaway-away, nagrarambulan dito sa social media dahil pag Latino ay hindi lang naman yan na uh, iisang bansa. So nag-aaway rin yung mga Colombian, mga Mexican, mga Dominican Republic. So nag-aaway-away rin sila sa social media. So ang sabi nila ay baka runner-up na lang daw ang pinaglalabanan dito sa Miss Universe at nangangamoy corona na daw para sa Venezuela. Pero ang pinakamalaking revelasyon mga kapolitika, ito pala nga pambato ng Venezuela ay meron rin itong uh, enhancement sa kanyang mukha. Okay, so hindi talaga siya pure na makikita natin na sobrang ganda, ay uh, meron rin pinaayos sa kanya uh, on the other hand. Okay? So yun po, at talagang nagrambulan ang mga Latinos dito sa social media dahil April pa po ito na tour na. Okay? Uh, ipinakita na sa Miss Universe uh, na, manana, na itong uh, candidate na ito is may posibilidad na mananalo dahil sa kanyang closeness nga dito sa mga ano sa mga head ng organizations. Okay, so yun mga kapolitika ang ating update. At uh, yung isang question lang pala rin dito ay baka uh, magkaroon ng argument si ano si uh, itong mga C E O at itong si Nawat. Kasi papayag kaya, ito yung question, papayag kaya ang Thailand itong si Nawat na ibibigay sa iba yung corona, gayong gusto rin ng Thailand na koronahan nila yung kanilang uh, magiging representative. Okay, so yun po ang question kasi last year, di ba nagkaroon ng argument itong uh, mga ulo ng Miss Universe kasi ang gusto daw talaga dati ni uh, ano ni Anne Jakrajutatip ay bigay dito kay Opal yung crown, pero sad to say ay hawak daw ng mga Latinos yung uh, judges. Okay, so pumabor doon sa kailang gusto na si Denmark yung koronahan at hindi nagwagi Itong si Anne Jakrajutatip dito sa gusto niya na koronahan yung kanilang pambato na si Opal. Okay, na umalis na rin later on sa Miss Universe. So yun mga kapolitika, ang mga sariwang kaganapan, at actually hindi na ito sariwa, this is just a throwback dahil we believe na nalaktawan natin itong isyong ito dahil April pa lang ay meron ng bulong-bulungan dito sa Miss Universe kung sino ang uh, papatungan lang ng corona dito sa kailang papageant. Okay, so uh, kung ako ay kay Ahtisa, dito naman sa ating candidate na si Ahtisa Manalo, ang maging advice na lang po natin sa kanya ay enjoy niya na lang yung moment at wag na siyang mag-isip or mag-expect pa dito sa Miss Universe dahil sa tingin ko, sa tingin natin ngayon pa lang ay tapos na ang ano po ang inyong maging reaction kung kayo ang tatanungin dito sa uh, nabulabog na mga Latinos na ang sabi nila ay tapos na daw ang boxing at nangamoy corona na daw para sa Miss Venezuela. Kayo po ba ay naniniwala? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.